Nararamdaman mo, madam?
Na ano, ano po,
Yung totoo.
hindi po makatulog.
Hindi makatulog. Yan yung tinatawag na palipadangin.
Ngayon po sa akin.
Ganon din.
Hindi po ako pinapatulog.
Hindi, kulam sa'yo eh. Kumbaga related. Ngayon, aalisin na lang po natin yan, ha? O, ano tayo ng isang papel ulit. Sige po. Um, paki, ano na lang po, hawak. Baka mamaya malaglag. Ito lang, ate, ha? Mm. Paki, kung ano po yung ginawa ng kapatid nyo, ganyan lang po. Medyo ano lang natin. Ayan, ganyan lang po, ha? Ayan.
Hmm.
Ayun, pang ano, yan na po. Yan. Pero hindi po yan kita sa ano, nakataas po. Kasi bawal sa akin yung ganyan talaga. Okay, ayan na po ah. Pikit. Santo Rarepo, Teneto Pararota, sino gumagambala sa babae ito? Mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos ng nakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa das Kamara Eloe sa bawat Eloyaba, Ela, ah, po! Mm, lubayan mo to ha. Lulubayan mo. Lulubayan mo ha. Sagot! Lulubayan mo na itong babaeng to ha. O gamitin ng dalawang kamay. Sige, pababa, pababa. Sige, pababa. Inggit po ito. Inggit. Sige, pababa, pababa. Sige pa. Lubayan mo to ha. Ha? Huwag mo nang, huwag mo nang papalipadangin tong babaeng to ha. Nagkakaintindihan. Nagkakaintindihan. Ha? Ano, ano, ano? Sagot, sagot.
Ah, hindi.
Ha? Ay, hindi po. O sige, sige, baklasin mo. Aswang to. Mm-mm. Tingnan mo yung...
Lagi nga po sa bubong namin.
Lagi sa bubong nyo? O, kita nyo.
Pag lumalapag po sa bubong namin, ito po talaga, sobrang kate.
Oh?
Hindi ko mapigilan.
Mm. Tama, aswang ka? Oh, tingnan nyo.
Ah,
Tingnan mo yung kamay niya, oh. Mga ganun, no? Tsaka yung boses niya. Sige, sige, baklas, baklas.
ah,
Baklas! Tanggalin mo lahat yan, ha? Ha? Ano?
opo.
Opo. Tama, isa kang aswang? Tama?
Oh,
Do, doon ka ba sa lugar nila? Nag-aaswang-aswangan ka? Doon sa lugar nila, sa San Lorenzo? O napadpad ka lang doon? Ha? Napadpad ka lang doon?
ay po.
Ha?
Ah, hindi po, opo.
Ano? Opo. O sige, baklasin mo lahat.
Ah,
Aswang to. May aswang din sa San Lorenzo. Ingat kayo.
Grabe nga po ron, yung yapak sa bubong talagang tao po talaga.
Talagang tao.
Oh.
Bagay, alam naman natin kung pusa o daga, di ba?
Oo. Umuulan, ang lakas ng ulan po, ang lakas ng yabag.
Pero pag daga... Oh!
Doon do kami nagtataka.
Ba, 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 ba. Mm-mm.
Kaya ano po, lagi kaming puyat doon.
<coughs> Ano nyo na lang ng anib yung mga ano, bigyan ko kaya para hindi na siya bumalik, ha?
Sige.
Sige, baklas, baklas. Baklas, kursunado mo to? Ha? Ha? Kursunado mo?
ah, hindi.
Hindi. Ha? Hindi. Anong kasalanan sa'yo nito?
Ah,
Ha? Inggit, galit? Ha? Inggit?
wala po, wala.
Ha? Ano?
Wala po.
Wala lang. Ha? Kursunado mo lang. Ha? Sige, baklasin mo lahat yan. Ito po, may aswang po sa San Lorenzo. Ah, hindi ko naman po nilalahat, ha. Ito, napadpad to eh. Sige, sige, baklas, baklas pa. Baklas pa, kunti na lang.
Sige pa, ayoko sa lahat yung inaano niyo yung mga ano ha, kalapit ko ha. Ha, ayoko sa lahat ha.
Opo.
O, lakasan!
Opo.
Sige, baklas, baklas. Baklas! Sige pa. Sige pa. Ang dami mo nilagay eh. Sige pa. Pangit ng boses mo. Maganda pa boses ko sa'yo. Charing. Sige, sige, sige. Kunti pa, kunti pa. Kunti pa. Ma, pabukas nga ng kuryente. Sige pa, kunti na lang. Kunti na lang. Madalas ka ba doon sa bubong nila? Ha? Madalas?
Opo.
Opo. Ilang bubong yung ano, binabagsakan mo, nilalandingan mo, ilan? Gusto ko lang malaman. Marami. Ha? Marami.
Ayun lang po.
Ah, ito lang. Sa kanila lang. Aba, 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 aba. O, sige, sige. Sige pa. Sino bang aswangin mo doon? May buntis ba sa inyo?
Wala po.
Wala? Okay.
Puro bata lang po, mga sang, may sanggol po.
Ay, may sanggol. Kaya pala eh. Sige, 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 sige. Yung sanggol lang aswangin mo? Ha? Yung sanggol? Ha?
Opo.
Ano, ano, ano?
Opo.
Opo. Ay, hindi pwede.
Ang dami talaga talaga yun.
Bigyan ko na lang ng protection yung bata, ah.
Okay.
Meron ako dito. Sige, sige, sige. O, mga ka-idol ha, si Apo Chalyn hindi po nagbebenta ng mga gamit pang protection. Libre po itong binibigay ko. Sa ito po ay binibili ko, ipon po ng donasyon. Galing po sa mga nagdodonasyon. O, kunti na lang, kunti na lang. Pasensyahan tayo. Baka mamaya maglanding ka na naman doon eh. Sige pa. Kunti na lang. Kunti pa. Pasensyahan tayo ha. Nahuli kita. Kilala mo ko hindi? Kilala mo ko hindi? Hindi. Lakas!
Ah, di po.
Hindi. O magpapakilala papakilala ko ha. Ako si Apo Chalyn, taga dito sa Subic, Zambales. Ayoko sa lahat, yung nag-aaswang kayo, aswang-aswangan kayo ha. Ha? Ha? Sagot! Ano?
Opo.
O sige, pasensyahan tayo. Panginoon kong Hesus, aking madakila, humingi ako ng basbas sa iyo. Naparusahan ko gumagambala sa babaeng ito. San Ipretri Sakmek? Atal! Ate, ate, ate. Pakibukas po at kakargahan din natin. Magkaiba po yan, sir ha. Huwag kayong magpapalit ha. Ibang karga po yan.
Panghuhu, ito po ba yung panghuhugas ko yung tira po?
Hindi, yan yung kailangan ng lubigan, yung panghugas mo.
Ayan, tatlong araw mong iinumin yan.
Iinumin lang.
Opo. O, ito pa, mayroon po siya sabi si Kuya. Ano yung dumadapo sa bubong aswang?
Aswang.
Kailan pa po yan?
Mata araw-araw po yun, hindi po nawawala. Kaya lagi kami puyat dun sa ano.
Ay, ganun. Ayan po, nahuli po natin isang aswang kay ate. Magkapatid po sila. Ah, yung uh, gagawa natin paraan niya para yan po ay matigil na. Okay, shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, at saka kay Apo Rosita, mga team Apo po ito. Kay uh, Sis Maika, kay Brother Jan. At saka pakishare po ang ating mga video mga kapanalig, lalo na po sa pag-hunters natin. Mamamahagi tayo kapag may mga donasyon na ibinibigay po nila. Iipunin po natin yan at tutulong pa rin tayo ng buong puso. Pakishare po mga kapanalig, ha? Pakishare po. I love you sa inyo lahat. Puh!